Tapos na ako.
Oh, tapos ka na kumain?
Kasi magiging busy tayo ngayon. Marami tayong i-empaking gamit. Kaya dapat mabilis. Baka hindi kayanin ng isang araw kung hindi ako tutulong sa inyo. Ano, tama, Papa?
Marco, hindi naman yung problema eh. Tutulong sa atin ang mga kapitbahay sa paglipat. Kaya tatapusin na namin ang paglipat habang nasa eskwelahan ka pa. Tama ba yon, Papa?
Tonyo, ibig sabihin hindi nyo kailangan ng tulong ko?
Pero Marco, kailangan mong pumasok, hindi ba?
Tonyo, ipinanganak at lumaki ako sa bahay na to. Kahit anong sabihin mo, gusto kong tumulong sa pag-alis dito. At hindi ako papasok sa eskwelahan sa araw na to.
Naiintindihan ko na ngayon kung bakit gusto mong tumulong.
Mabuti kung ganon. Hindi niyo talaga kakayanin kung wala ako para tumulong.
Marco, minsan lang ito kaya papayagan kitang hindi pumasok sa eskwela ngayon.
Totoo? Pwede akong tumulong? Yehey! Unang beses kong lilipat ng bahay!
Bago tayo lumipat, tingnan muna natin ang bagong bahay. Tatansyahin muna natin kung ano magkakasyang gamit doon.
Teka muna! Papa, saan ba ang bagong bahay natin? Tanaw daw doon ng dagat, totoo ba?
Ganon din ang alam ko, pero hindi ko pa nakikita mismo ang lugar na lilipatan natin.
Tonyo, mas makikita natin ang dagat sa bintana. Siguro mas mataas ang lugar na yon. Siguro nasa hill. O kaya, nasa cliff na malapit sa dagat.
Pwede tayo doon mamintana umaga hanggang gabi.
Ang galing!
Huh?
Oh. Hmm?
Anong ginagawa niyo dyan? Pumasok na kayo!
Tonyo!
Hayaan mo na, basta makita natin ang dagat.
Tanaw ba talaga ang dagat sa apartment na yan? Papa!
Marco, ang kwarto dito ay pwedeng sa inyo.
Ito ang kwarto namin?
Ang kailangan lang, linisan natin to. Ilalabas natin ang basura at maglagay tayo dito ng dalawang kama. Tapos, bubuksan natin ang pinta... Ay. Bilis! Lumabas ka rito, Marco! Ang ganda ng view! Yun ang dagat, oh. Kitang-kita, di ba? <laughs> Oh, tanaw din pala dito ang dati nating bahay, oh. Mas maganda ang lugar na ito. Tingnan mo, oh. Pwede maglagay ng veranda. Magtatanim tayo ng halaman. Tapos pwede tayo lahat umupo dito tuwing gabi. Pati si Amedeo mag-e-enjoy dito. Veranda na may garden at palaruan niyang bagay dito, di ba, Marco? Marco!
Papa, ayokong tumira tayo dito.
Marco!
Ayokong lumipat dito. Hindi ko naman matatanaw ang dagat sa bintana.
Teka lang,
Bakit po?
Wala ito. Nagmamadaling umalis si Marco, mukha siyang galit.
Ano?
Kasalanan ko ito. Dapat dinala ko siya dito na malinis ng lugar.
Huwag kayong mag-alala, Papa. Siguradong maiintindihan din tayo ni Marco. Sige, unahin lang natin ilabas ang mga basura.
Lumayo ka sa akin! Mama, gusto kong dito lang tumira. Naamoy pa rin kita dito. Gusto ko dito lang habang buhay. Pero hindi yun maaari. Kailangan magbawas kami ng gastos. Sige. Umalis ka nga dyan, Amedeo.
Balita ko, lilipat kayo.
Carlos.
Kaya mo bang tumulong maglipat, Uncle?
Siyempre naman, mas malakas pa rin ang likod ko kumpara sa'yo, Tonyo.
Carlos, salamat sa iyong tulong.
Wala yon. Ha?
Ba't ang tagal nyo? Ano pa bang ginagawa nyo? Bilis na! At baka magbago pa ang isip ko. Baka hindi ako tumulong sa paglipat.
Marco!
Ay, maglalaro na lang pala ako buong araw at susulatan ko na lang si Mama.
Oh, ayun, sinumpong na.
Teka, hindi nga pala ako makakapasok kaya kailangan sabihin si Mr. Girotti. Pero... Tama! Uy, Amedeo! Sorry kanina. Pwede bang may ipagawa ako sa'yo?
Hoy, Marco! Nasaan ka ba?
Nandito! Nag-eempake! Okay, Amedeo. Dalhin mo ang sulat na to kay Mr. Girotti. Natatandaan mo, si Mr. Girotti? Doon yun, sa shop na hugasan ng bote. Wash, wash, wash. Nagets mo ba? Alis na, baka mahuli tayo.
Kuya, ayan si Amadeo! <laughs> Nakasakay siya sa bangka! Sa eroplano!
Ha? Anong eroplano?
Pare siyang nakasakay sa ulap!
Ha?
Mabuti at nasa harap ka, Tonyo.
Uncle, ako na po dyan sa likod.
Wag na, hindi mo kakayanin ang bigat dito sa likod.
Pustahan tayo.
Hmm? Sige ba? O bakit?
Oh! Nandito na ako!
Sige, kaya natin to!
Sige, Tonyo! Kaya mo yan! Ayos ka lang ba, Tonyo?
Magaling ang ginawa niyo, Tonyo, Marco.
Ay, muntik na. Marco, lagot na kung wala ka kanina.
<laughs> Papa, yan lang ang binuhat mo. Kahit na ako, kayang magbuhat ng madaming gamit. Kailangan magsipag ka naman sa pagbubuhat.
Pasensya na.
Ah?
Bumalik ka at mag-akyat ng mas marami.
Kawawa ang Papa, napagalitan siya ni Marco.
Ha? Ah, medyo. Bakit hindi mo binigay kay Mr. Girotti? Anong gagawin ko? Uy, tanghali na pala! Tonyo, pupunta ako sandali sa school. Kailangan kong kausapin ang classmate ko. Babalik ako agad! Mr.
Hoy, Marco!
Girotti!
Mabuti't dumating ka na. Hindi ko kayang hugasan lahat ito na mag-isa ng mabilisan. Kailangan mai-deliver lahat ng mga bote mamayang hapon.
Pero, hindi po ako pwede ngayon.
Kapag hindi na i-deliver yan mamaya, malaki ang magiging problema ko sa customer natin.
Mr. Girotti! Ha, paano na?
Talaga natakot ako kanina nung pinagalitan niya si Pietro.
Sana nakita niyo si Marco nung sinabi niyang hindi siya titira sa bahay na ito. Natulala si Papa.
Mabait na bata si Marco kaya nagbago ang isip niya. Alagaan mo siyang mabuti, Pietro.
Oo, maraming salamat sa inyo. Malaki ang naitulong niyo.
Nandiyan na si Marco.
Hello po!
Hello.
Bakit natagalan ka, ha? Siguro gutom ka na.
Tapos na kayo maglipat?
Oo, tignan mo nga. Tapos na. Nagustuhan mo?
Halika rito, Marco!
Oh? Ha?
Ano? Hindi ba ang ganda rito?
Gusto ko sanang tumulong.
Sige, Pietro. Uuwi na ako.
Maraming salamat sa iyo.
Natutuwa ako magandang nilipatan mo, Marco. Paalam na muna.
Maraming salamat sa iyo, Auntie.
あの海を見てごらん。ちょっぴり覗いた海だけど、優しい笑顔が浮かんでくるさ。お前を呼んでる、お前を呼んでる。潮風が運ぶ母さんの歌。
Tonyo! Kailangan ko na munang lumabas ng bahay. Pwede na tayong magsabay pagbalik mo sa dorm mo.
Pero pwede bang iwanan mag-isa rito si Marco? Hindi kaya may gawin siyang hindi naman dapat?
Ayos ka lang ba, Marco?
Ano bang ibig mong sabihin? Kung wala ako, natumba na kanina yung mabigat na aparador. Pisak ka na parang delata.
Eh, Cheche! Natatandaan mo talaga lahat ng bagay.
Kailan ka babalik, Tonyo?
May exam kasi ako sa kumpanya. Matagal akong hindi makakabalik.
Sige, kung ayaw mong bumalik, wag na.
O sige, hindi na pala ako babalik. O ano?
Sige, aalis na kami, Marco.
Bye!
Mag-ingat kayo. Bumalik ka agad, Tonyo!
Okay!
Halika, medyo. Ang layo ni Mama sa atin. Nandun siya sa kabilang dulo ng dagat. Amedeo? Amedeo! Oh! Ah!
Huh? Oh, naku po! Bakit mo ginawa yun Amedeo? Pasensya na.
Oh. Heto.
Salamat. Pasensya na talaga. Sana hindi yan nasira. Amedeo, tumigil ka! Bumalik ka dito!
Dati na sila magkakilala ng unggoy mo.
Huwag mo siyang istorbohin.
Pasok ka. Ayos lang yan. Pasok ka.
Wow! Ang dami mong puppet! Iba-ibang klase!
Anong pangalan niya?
Ako si Marco. Siya si Amedeo. Unggoy siya ng kuya ko. Magaling ka pala dyan.
Yaya lang ako.
Ha?
Wala talaga akong silbi.
Oh.
Palagi akong sinisisi ng tatay ko. Kaya nga, ang trabaho ko lang ay mag-alaga kay Julieta.
Pero magaling ka. Parang nagsasayaw ang puppet at may sarili itong buhay.
Ako si...
Alam kong pangalan mo. Fiorina, tama ba?
Ha?
<laughs> At may alam pa akong iba. Magpupunta kayo sa Argentina.
Alam mo?
Isa akong psychic. <laughs> Sige, hulaan ko pa. Nagtatrabaho ka sa restaurant dun sa Pastrini Street.
Pinagtrabaho ako ni Papa doon.
Oh?
Ang plano namin ay magpunta sa Argentina. Kailangan ng pera para sa pamasahe.
Nagtatrabaho din ako.
Huh?
Ang mama ko kasi ay nasa Argentina. Kaya nga, gusto ko rin magpunta ron.
Buong pamilya niyo?
Ako lang mag-isa ang pupunta kasi mahal ang pamasahe. Kasama ba ang mama mo? Pero iiwanan niyo ang mag-isang mama mo dito sa Genoa? Bakit? Wala kang mama?
Iniwan niya kami matagal na. Kaya si Papa, kung saan-saan nagpupunta.
Huh?
Naples, Rome, sa Milan, ngayon Genoa.
Ah.
Ayaw talaga ng papa ko dito sa Italy. Ang sabi niya sa amin, gusto niya magpunta sa kabilang dulo ng dagat.
Ako rin. Gusto kong tumawid sa kabilang dulo ng dagat.
Hindi ko makita ang dagat.
Ha? Mula dito? Ganito rin ang tanawin sa amin.
Nakatira kami malapit sa dagat. Pero konti lang ang nakikita namin, kaya gusto ko sana makita ng husto.
Tama! Pwede nating tingnan sa taas ng bubong. Akyat tayo! Ayan!
Wow! Ang ganda!
Ang liner na may dala ng sulat ni Mama, dumadaan doon kung saan lumulubag ang araw.
Gusto mo talagang magpunta sa Argentina?
Kung pwede lang, lilipad na ako ngayon. Hindi lang ako, pati na si Papa at kuya ko.
Miss mo na talaga ang mama mo.
Mama!
Pwede ba kitang maging kaibigan? Maaari ba?
Bibigyan ni Emilio si Marco ng bagong postcard. At sa shop ni Mr. Girotti, may poster tungkol sa pag-migrate sa Argentina. Samantala, nadiskubre ni Pipino ang talento ni Amedeo sa pagtatanghal. Iimbitahan niya si Marco maghapunan. Kukumbinsihin ni Pipino si Marco na isama niya si Amedeo papunta sa Argentina. Abangan ang susunod na episode! Ang Pepino Puppet Troupe!